Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakakaloka nga ang naging sagot ni David Licauco, kilala bilang Pambansang Ginoo at bida ng Pulang Araw, sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda kamakailan. Isa sa mga tanong na ibinato sa kanya ni Boy Abunda ay kung nami-miss ba niya si Japanese adult film actress Maria Ozawa.
Guilty or not guilty, nami-miss si Maria Ozawa?
Guilty.
Matatandaang nagkasama sina David at Maria sa pelikulang Pulang Araw, kung saan gumanap si Maria bilang ina ni David. Inamin ng aktor na talagang humanga siya sa beauty ni Maria Ozawa noong una silang magkita. Bago pa man ito, nagtrending na si David noong January 2024 sa isang episode ng Family Feud matapos niyang isagot ang pangalan ni Maria Ozawa, nang tanungin kung sino ang kilalang Maria. Agad na nag-viral ang sagot ng aktor na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens.
Christina, David, fill in the blank, Maria blank.
Ozawa.
Maria Ozawa. Maria Ozawa.
Matapos ang insidenteng iyon, nagbigay ng reaksyon si Maria Ozawa sa pamamagitan ng isang Instagram story, na tila nagbigay ng kilig at tuwa sa kanyang mga fans at sa mga sumubaybay sa kwento ng dalawa.